Alis na po kami.
Bye-bye. Buyers.
Hello, good morning, good morning po. Good morning sa ating lahat. Ito po yung aming ah, biyahe from Manila to Cebu. Ah, salamat sa Panginoon kasi ah, safe po yung biyahe namin at pag-alis namin sa Manila, medyo maulan at ah, medyo nabudol kami ng taxi driver kasi sabi niya na kalimutan daw niya i-on ang ah, tawag nito yung sa ah, meter. Pero sige na lang, at least nas ah, rating namin ang airport na safe. At salamat sa Panginoon kay ah, medyo napaaga po kami ah, sa airport dahil umiiwas po kami sa traffic. And ito po, ah, paalis na kami, boarding na po kami, ah, seven thirty po yung flight namin. At ah, purihin ang Panginoon kasi safety po ang biyahe namin from ah, Manila to Cebu. Medyo naka-encounter lang kami ng konting ah, turbulence pero hindi naman ganun po ka ano, ha, maayos naman po yung biyahe namin. Kaya salamat po, ah, yan po ang ah, biyahe namin at ah, narating po namin ang, ang Cebu na matiwasay. Kaya very successful po yung meeting, council meeting. Salamat sa Panginoon at maraming salamat po sa ating mga council na talagang ah, may puso po sa ministry. And again, sa lahat po na nagpi-pray, maraming salamat po ah, sa inyong mga prayers. At ito po yung ah, paalis namin. And then, kitang-kita po yung sa video pa, maging sa paglapag namin sa ah, Mactan, Mactan International Airport. So, yun po. Maraming salamat po sa lahat na patuloy na sumusubaybay sa ating programa, sa mga live ko, sa mga videos, at maging sa mga reels ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. The Lord bless us all. Again, thank you, thank you very, very much. The Lord bless us. Bye-bye po.
There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find The peace I seek. In His name I find. In His name I find. In His name I find the joy I seek. In your presence I am free from the chain that has bound me.
Sa Cebu. Welcome back to Cebu.
In your presence I am calm, waiting for the kingdom come. In your presence I am free from the chain that has bound me.
Ng Infant Life Vest. Mangyaring ibalik mo ito sa cabin crew pag baba. Maraming salamat po.
In your presence I am calm, waiting for the kingdom come.